Kailangan mo na rin ng matinding proteksyon sa ulan at sa araw. Sign na to para bumili ka na din netong nagtitrending na three layers motorcycle cover.
Ang puno ng saging ay hindi na kailangang diligin pag ito'y naitanim na.
Bakit nga ba to nagtitrending? Unang-una, legit na waterproof to. Kaya safe na safe.
Kusa itong kakaroon ng moist para siya mabuhay. At ang niyog, resistant sa init na temperatura. Kaya itong mga pananim na ito ay dapat paramihin at makakatulong ito sa buhay ng tao.
Siya.